So hi guys! Ayan, samahan niyo ako at pupunta tayo sa bahay ng kaibigan ko doon sa Tarabucan. So bago tayo makarating doon guys, ay dadaan muna tayo dito sa maraming damo. <laughs> Kasi wala masyadong dumadaan dito guys, pero dito ang madaling shortcut papunta sa kanila. So bali yon, ang Tarabucan ay uh, kasakop pa rin ng Barangay Libertad. So dito lang yung dada. Dito lang tayo dadaan sa mga ganito. So may fish pan. Tapos bukod dyan guys, may dadaanan pa tayong mga madadamong daan. <laughs> Diyan, kita nyo yan dyan. Kita nyo yung pagmumukha ng vayot na yan. Charas. Bali, after five years, ngayon lang ulit ako nakapunta dito kasi nung sa Manila ako, pag umuwi ako dito is one week lang ako dati dito. So ngayon medyo tumagal-tagal ako dito sa Samar, kaya mapapasyalan ko na sila. So kasi pag may problema kasi ako dati guys sa bahay, dito ako tumatambay sa kanila. Inaampon nila ako dito <laughs> sa sa ano, sa Tarabucan. So ayan. At habang naglalakad ako dyan guys ay super init at hinihingal na ako dyan. Kasi alas dose ng tanghali ba naman yan. Buti na lang talaga at walang <laughs> mga ahas sa daan. Minsan kasi nung dumadaan ako dito is maraming ano, marami akong nakikitang ahas sa daan, biglang tumatawid sa daanan. So dito is palapit na ako dito guys. So di ko nakikita nyo yun guys is napakaraming um, ano, puno ng pili. So dyan, dyan din ang pinakamaraming ahas na nakita ko dati. At lalaki at hindi talaga, ah, ano talaga, king cobra talaga yun siya guys. Marami dito, ang lalaki pa at ang iitim, matatakot ka talaga guys. So ngayon guys is palapit na tayo. <sighs> So ayan na yung bahay. Dati kasi guys ang bahay dito ilang ilang mabibilang mo lang. So ngayon marami na. So nandito na ako sa kaibigan ko. Ayan yung bahay na pinapagawa pala. So bali pagdating ko dito ay tulog siya. Kaya pumunta ako dito sa isa kong kumare. So ayan, nagtatambayan na kami dito at nag-iinuman, di ba? So ayan yung pulutan namin, um, ampalaya. Pero masarap siya guys, kaya di siya masyado mapait. At kinilaw lang talaga namin. So hanggang dito na lang guys. Bye bye. Thank you for watching.